Magandang hapon, nagbabalik po ang P T V News Break. Lalaki nahulihan ng granada sa M R T uh, Cubao Station. Arestado. Ang detalye sa ulat na yan mula kay Mika Joson. Mika.
Yes, Rob, arestado ng Quezon City Police District ang isang twenty-nine anyos na lalaki matapos siyang mahulihan ng isang hand grenade habang papasakay ng M R T three. Alas siyete kagabi nang madetect ng x-ray machine sa M R T Cubao isang kahina-hinalang bagay sa bag ng suspect na kinilalang si Christian Guzman. Nang buksan ng guard ang bag ng, ang bag ng suspect, tumambad sa kanya ang isang hand grenade na nakabalot ng packaging tape. Agad naman ito, agad naman itong iniulat ng guard sa pulisya. Paliwanag ng suspect, ibabalik lang sana niya yung granada sa kapatid niyang sundalo at wala umano siyang planong gamitin ito. Ikinukonsidera na ng pulisya ang sinabing ito ng suspect at tinitingnan kung authorized ito na magdala ng granada. Dinala na sa Cubao Police Station seven si Guzman para sa isa ilalim sa mas malalimang investigasyon habang illegal possession of ammunition and explosives ang isasampang kaso rito. Ayon kay N C R P O Chief Director Guillermo Eleazar, patunay lamang ito na epektibo ang mahigpit na pagbabantay sa M R T three. Patuloy ang kanyang panawagan sa publiko na huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na gamit. At mula rito sa Quezon City, yan muna ang latest. Ako si Mika Joson para sa Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Mika Joson.